Ah, grabing panit.
Grabe.
Wow. Kinabig lang ng konti ang size. Mga idol, kinabig lang, no? Kombinasyon sa tres pas, pa, papasok sa city. Wow. Pumilit lang ang tres mga idol. Parang may magnet, no? Walang spot na ganyan. Ilalim tako. Ilalim tako kanan. Dos bandas. Ayan. Buti na lang nakinig sa akin si Bino mga idol. Oh. Yan. Last three na. Okay, last two na mga idol. Pang four na na. Puro na si Bino nito mga idol. Pag pumasok, puro na si Bino. Oh, ayan. Napa-sports na mga idol.